Yan guys, welcome back dito sa ating channel at nandito na naman tayo sa San Vicente Tupa, San Pablo, Isabela. Yan, so ligo na naman tayo dito sa may river flow. Yan, ito yung kagandahan dito kasi yung tubig napakalinaw at may agos talaga dito guys. Yan, oh. So nandito yung mga bata, ginawa namin ng swimming pool na maliit lang para hindi sila ma-pressure sa tubig. So, yun yung mga kasama natin. Yung sa gitna, oh, yan sila. Oh. Malakas kasi yung pressure guys pagka doon sa gitna maliligo. Unlike dito sa gilid, ginawa ng parang swimming pool na maliit ay wala ganong pressure. So, yun guys. San Vicente Tupa. Ito yung magandang paliguan dito sa Isabela. So, dinadayo ito. Marami rin tao dito pag linggo. Ayun, oh, ang daming tao dun guys. Oh. Yan. Ito yung tinatawag na crystal clear na tubig ilog. So yung tubig na ito, nanggagaling ito sa Sierra Madre. Kaya napakalinaw dahil walang distortion dun sa taas. Kaya ang linaw ng tubig dito kahit umulan pa. So mala crystal clear. Ayan, kitang-kita yung baba oh. So wala namang bayad dito guys, maligo, libre. And then cottage lang yung bayaran nyo. May kanya-kanyang cottage dito. Yun, at nagpapaanod yung ibang kasama. Uy, lalala. So magpapaanod sila simula dito sa taas hanggang sa baba. La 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 la. <laughs> Sobrang lakas ng tubig. Ayun, kayang-kaya magpaanod. Total mataba ka naman, ikaw na lang <laughs> lulutang ka lang naman eh. Yan guys, no? San Pablo, San Vicente, Isabela. Ito yung Tupa, Barangay Tupa. Ganda dito. Malak crystal clear ang tubig ilog.
Ayan, okay na. Hi guys! Ah, Rita gali sa Tupa guys! Kantuan ta si Mariel guys. Ka-OA na Mariel.
Ano? Try natin. Sarap buhay buhay.
Wow!
Bahala ka dyan.
Ano ba?
Muntik na siya mahulog, guys. Safeguard ako dito, safeguard. <laughs> Lifeguard. Safeguard.
Ah, halin dito ako pa paano? Uyit ako.
Uy, kain ng kain, kain na sa tubig. Ayoko, vlog ko to eh. No. Mamaya ka na lang mag-hi. Mag-hi daw si Ate Mariel.
Saan ba to?
Baliktad!
Ganun ba?
Tama na yan!
Hi guys!
Ang bilat sa tao.
Paanod. Tagay, paanod. Paanod ta, guys. Ay. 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 Hala, Kuya Jan! Huwag masaluan! Kuya Jan! Kuya Jan! Hala! Hala! Guys, malapit na siya mahulog! Wala! Sayang, di ko na videoan. Vlog ko to! Ayoko!
Hi guys! Welcome to my guys!
Muntik na ko mamatay. Ay, sorry. Libutin ta ang earth. Si Mariel.
Taraw na ah!
Magita.
Oy ah! Oy, wala. Tama ako!
Tom na ta, guys. Kaon ta. Let's go, guys. Ari na ta di, guys, sa batuhan ka masikit. Sinilas na ba? Yay! Go! Go! Tsinelas ko, doy!
Ano? Saan ba?
Ay, ay. Hindi ko alam eh.
Tagalin mo na kasi na, lulutang ka naman eh.
Ayoko nga.
Ay, sundan mo ka tayo. Hindi mo tinali dun sa baba ko.
Ayun! Ha?
Hindi ko tinali dun sa baba.
Ha?
Hindi mo tinali.
Saan? Ito?
Yung isa. Yung maluwag mo, isa sa baba.
Ito?
Oh.
Yaman na yun. Sakit ng paa ko, guys. Sleeper. Nawala yung isang design niya.
Kaon ta.
Ang buhay, buhay.
Papangit no ng pagkain.
Dito mo sila guys.
No!
Welcome to the Apple Vlog.
<laughs>
Wala ko sa inyo no.
May interview ta guys. Sa vlog. Kala mo ah, ayoko nga. Guys, may nakauba to guys. Look at that.
Kaway, kaway kayo dyan!
Ay.
Kaway, kaway naman kayo dyan. Mamaya pagpaangkos natin, kaya natin yan.
Ayoko nga!
Wala na, hindi na gumana eh.
Yung Kuya Daryl.
Hi guys!
Guys, tingnan natin yung agos. Lakasin guys. Tingnan nyo guys. Guys. Okay pa kayo? Good. Guys, tingnan nyo malakas ang agos. Delicate yung mga bata dun. Arta guys, magkaon ng cheese. Guys, look at this. Dito tayo makain kasi maingay sila dun. Maingay sila. Dito na tayo! Yay! Po tayo dun guys. Sa may puting bato. Kasi maganda doon. Dito guys. Sa may puting bato! Sana walang linta. Makaunta guys. Ah! Cheesy! Cheese it pala. Tingnan nyo guys. Ganda mag-upo dito. Maingay sila dun. Malakas yung agos guys.
Pupunta sana kami doon kanina. Doon. Kaso, malakas yung agos. Kaya hindi na natuloy. Nakapaalam kami guys, kaya hindi kami natuloy. Parang hindi lang malakas yung agos, pero pag pumunta ka na malakas. Sarap. Guys. Maingay. Guys, may nakahubad na bata. Ay, malamig. Tanga tayo doon. Grabe, guys. Downy. Amazing. Guys, may naginaobra sila to, guys. Hala, guys, may isda ako nakita nito, guys. Wala na, guys. Nagalis na siya. Tingnan nyo to, guys. Sirain natin hindi. Yan, guys. Oh. Diba? Hi, guys! Mainit, guys. Upo tayo dun sa batuhan. Ayoko na! Lang, guys. Doon tayo, guys, para malamig. Nilalamig na ako. Upo pa dito. Bala kayo dyan. Di ko kayo maintindihan. Here go, guys. Kain tayo. Yummy!
Hi guys! Guys, kain tayo guys!
Guys, maingay no? Yung sa likod ko, guys. Wait lang, guys. Kita nyo ba yan? Yeah. Yeah.
Malamig guys. Tapos sa likod ko guys. Pangit nila guys. Hoy! Guys, bad siya. Tumbayin natin yung bato. Ay, wag na. Nakatamad. Ang sarap maligo. Pero kumakain ako. Mainit. Mainit guys. Hayaan mo sila maligo dyan. Puntahan natin yung anak ni Kuya dyan. Milka! Hi! Hi! Hi!
Me here.
Hi!
Wow, galing.
Woo! Hi!
Halina, makita ako! Papa!
Papa! Bibigyan ko siya, hindi! Guys, nalulunod sila, guys! Tawan-tawa siya, guys. Sayang, di ko na videoan. Ang kakagulo na, guys.
Baliktarin mo.
Guys.
Ayos.
Punta dito. Yay! Magbanding sila dyan.
Guys, punta tayo dun sa mga lalaki.
Hi guys, sobrang ganda rito at sobrang sarap. Recommended talaga na pumunta rito. Ano, puro na lang kayo plano guys. Magpaplano na lang kayo. Wala na kayong balak na pumunta, plano na lang.
Ingay-ingay niya.
Nagugutom ako.
Oh. Ano mo?
Ayo.
Baw. Muntik na si Tagay kanina eh. Tangayan.
Ha?
Tangayan. Pag gano'n, yung salbabida.
Muntik na yan? Ah.
Si Ate Bit.
Una, ano sa sandong yun sa daan, isa ka sa bida.
Pero gustong gusto niya bumaba eh.
Ha?
Dapat hindi siya bababa eh.
Hindi naman magplano yan.
Ayos naman yung sakay niya. Nakaganyan.
Pero ang lakas ng agos.
Yung namin ito dahil.
Nang medyo manggalay ko may buksoy no?
Oh, mabilis.
Libre sampay nito, guys.
Control mo.
Pupunta ka dun, guys. Libre sampay. Diba?
O, ito tong lang tayo ron de.
Stick.
Amuguro to ah. Sa pinita, muguro to ron butong. Lantay dati ito takbo di mo dapat lapad.
No. Ginanod ko na. Makatong
May dala tubig lang ina. Amo sa mga dyan to ni estadyo ang lantay daw.
Oh, ano ba?
Ah, lapad dahil ang nga pandi. Dapat lantay na di.
Na, ano daw eh.
Mo gunta na.
Dalawa to.
Salong? Tulungan mo siya, Kuya Dar, oh.
Ayun yun ang
Uhaw ako.
Layo tayo na laban no?
Di ba? May set gold eh. Ari gold eh oh. Pakita niya. Ha! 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 Ha!
Yes, ito itong nalaban ba to?
Ano gawa niya? Ano gagawa niya?
Ang gagawin ko?
Dapat na niya, sino cellphone mo?
Yan.
Yung set, ibig sabihin ng signal?
Tuloy na ipabukas nga.
Ya, akin. Dito na ako dito.
Tubig? Ano mo tubig? Andun ba sa ano?
Yeah.
Huh?
Upo nga ulit ako dun.
Saan? Ano?
Doon, upo ako.
Kanina pa ito pinapakain na.
Bakit? Ano?
Kanina pa ito pinapakain, di pa rin busog.
<laughs>
And I you motherfucking
Sobrang solid kagabi, iba aking ngiti. I saw at
Pangit.
Deng! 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 Okay, kay Darrell.
Ano oras na? 1:21.
Hindi na makuha. Nahihirapan siya.
1:21! 1:21!
Nahihirapan siya kumuha. Baka malaki.
Kung ko taliwat to guys. Kay malamig. Para hindi din maingay. Maingay kasi ang mga tao doon sa kabila. Ang papangit pa. Joke lang! Guys, oh, katakot. Mga bata doon. Upo tayo. Eh. <laughs> Buhay ko ay buhay mo. Ano daw? Ano yun?
Sige po, Kuya Gab.
Yeah, po ako ya. Okay. Okay. Ang pangit!
Uy, mataob ako!
No!
Yeah! Upo ka dito sa loob. Pasok ka, dali. Pasok! Pasok po ka dito. Upo ka dito.
Wait lang, dito ako ready.
Pasok!
Dog, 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 dog.
Upo ka nga kasi upo nga ako!
Dali na, ato tayo. Dali na ba?
Guys!
Dali na.
Bababa ako, guys.
Kaya na kita.
Magsiswim na ako, guys.
Videoan natin.
Mama, alam ko! Umuna ka na! Aapas ako, umuna ka na. Aapas ako. Joke lang, mama.
May pa towel dun. Oh. Nakain na naman sila.
So,
Dami pa rin naglalaba.
kaya naman na tayo para makaligo agad tayo. Hindi lang tayo.
Tita Guy.
Mama, guys! Hi, guys!
In the sky. Huwag ka kasi matakot ko. Wala.
Iwiran to gani. Ay, ikaw madala ka pa karon sino matabang sino ko.
Dito lang. Dito lang naman kami.
Uy, hindi mo lang.
Mag-swim ako yan.
Go.
Eh! Again, I'm gonna try.
Dali lang tama na di ba? Alam mo, ulit tayo ta.
No!
Wala.
Ay! Isa-isa
Dali na, tama na, magbihis ka na.
Hindi ko ako kaya.
Ikaw di bibili ni? Maya butang ko ulit. Ikaw dito ba yung isa? Tama na yan, atong ayam ko, ginatli ko na ni, pag kami ito dyan. Na. Ayam.
Buwang ka ba? May arang, oh.
Ako,
Oh, oh, oh.
Lumalakas na yung tubig, guys.
Marami ng alon, ha?
Hoy, buwang ka ba?
Video ka, Paul?
Ay, mahuhulog tayo dyan. Doon ako sa isa.
Yung maliit. Para ka siya.
Mama!
Guy!
Bahala ka dyan, Paul. Iwanan na namin ikaw. Huwag ka na eh. Mag-isa-isa dyan. Hindi mo kaya yan. Huwag nga! Wala ka wakan yan. Dalhin ng tubig yan.
Ha?
Huwag yan.
Ayan o, yung maliit na lang.
Ang liit ng
Get in my way.
Mama!
Kaya na. Do, kaya mo ha? Kaya mo.
Look!
Ayoko na, maliligo na ako. Balik na natin yung salbabid. Yeah, babalik ako dyan.
Sige, ikaw na muna doon.
Yes! Sakit-sakit na ng run, run. So hard to up. Mauna mo to? Kaya, kain ako.
Tama na ang record. Video na. Tayo mo na.
Hey guys, welcome to the Apple Vlog. Bong! Kain tayo!
Dagdagan ko. Gusto ka na.
Mama, gusto ko din, ma. Gusto ko din.
Wala?